Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.
Intent.
Correct.
Again ha, kung may babae po, wag na po kayo pong, hindi po porket nakipaghalikan, ibig sabihin gusto niyan.
Yun na.
Hindi ba?
Oo.
So, kaya po mag-iingat tayo yung mga lalaking may hilig sa one night stand, be very very careful, hindi ba? Tsaka lalo na yung mga lalo na yung mga babaero kasi talaga magkakaproblema kayo niyan kasi kapag ikay ng babae, pagkatapos niyan eh, ayaw mo na doon sa babae, eh minsan pag scorned yung isang tao, capable gawin ng kahit ano.
Alam niyo kung sino kayo, ah.
Kaya may nabasa nga ako sa Facebook kahapon, di ba, sa mga hindi babaero diyan, may meeting tayo bukas. May address pa, nabasa mo yon?
Ano yun?
May
Ikaw ba?
Mm, oo.
kumalat na post sa Facebook kahapon. Sa mga hindi babaero dyan, may meeting tayo bukas.
<laughs> Oh.
Oo.
Umattend ako ng meeting.
Oh.
Oh?
Ako lang mag-isa.
<laughs>
Oo. <chuckles>
Ano to?
Ito,
Panlilinlang.
Oo, panlilin
panliling
<laughs>
lang.
na deception.
Oo.
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.